Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Brandon Ingram kukunin ng G S W. At ang balitang Malcolm Brogdon hahabol pa sa Lakers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga natin pag-usapan ang balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Ngayon nang nasa kalagitnaan ng off-season, ay kinumpirma ng Lakers front office na hindi pa nga sila tapos humanap ng mga bagong manlalaro na maaring magdala sa kanila ng malakas na impact. Sa ngayon nga mga kaballers ay may inilabas na naman ang mga N B A analyst ng isa na namang trade idea. Makukuha nga ng Boston Celtics si D'Angelo Russell at si Jared Vanderbilt, habang makukuha naman nga ng Lakers itong si Malcolm Brogdon. Alam naman nga po natin mga kabowlers na maaari rin naman ngang magbigay ng malakas na impact itong si Brogdon, dahil kilala naman nga natin ito bilang isang former sixth man of the year, at masasabi rin nga natin mga kabowlers na consistent nga rin nga po ito pagdating sa opensa. Ngunit syempre kahit man nga maganda ang nilalaro nitong si Malcolm Brogdon, ay hindi pa rin nga po natin mga kabowlers sigurado kung papayag itong Lakers, dahil isa na rin nga po itong dalawa sa mga untouchables player sa Lakers. Ngunit ano sa tingin nyo mga kaballers sa magiging trade na ito? Mag-comment sa baba. Dumako naman tayo sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin sa ngayon na kinakailangan ng Warriors makapaghanda ng mabuti sa susunod na season. Bukod pa nga dyan mga kabowlers, sa ngayon nga ay may inilabas na trade proposal sa Warriors upang makabalik sa kanilang championship lineup. Makukuha ng New Orleans Pelicans si Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga, kasama si Moses Moody, habang sa kupunan naman ng Golden State Warriors, makukuha nga nila ang star player caliber na si Brandon Ingram. Alam naman nga natin mga kabowlers na isa si Brandon Ingram sa mga nagbibigay ng malakas na impact at bumubuhat sa Pelicans. Matutulungan nga nito si Stephen Curry at Klay Thompson pagdating sa opensa, sabayan mo pa nang nandito pa itong si Chris Paul, na kayang bigyan ng magagandang play itong si Brandon Ingram, dahilan upang mas umangat pa lalo ang laruan nito. Ano sa tingin nyo mga kabowler sa trade idea na ito? So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.